Ay, grabe ba? Worth five million na halaga ang regalo ni ROSMAR Tan kay Diwata, mga idol. Mapapasabi ka na lang talaga na sana all, mga idol. House and lot, mga idol. May sasakyan. May motor. iPhone fifteen. At iba pa, mga idol. Halagang five million, mga idol. So panoorin na lang natin, mga idol, para malaman nyo. Let's go! So ito na, mga idol, sabay-sabay natin panoorin ito, mga idol. Ah, mga clips lang ito, mga idol. Yan yung mukha ni Diwata, mga idol, pagkatapos. Yan yung pagbigay, mga idol, ng house and lot, mga idol. Grabe, sobrang saya talaga ni Diwata, mga idol. At dito naman, mga idol. Yan, magpapabago na ng buhay. one hundred thousand cash, mga idol. At ang panghuli, mga idol, one million pesos. Grabe. Sana all na na talaga, sana all. Ito yung sinasabi na kung swerte ka, swerte ka talaga, mga idol. Sobrang saya. Papaiyak na lang siya, mga idol.